Magandang gabi po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po tayo nagbabalik dito sa ating munting channel, Samuel Soriano T V twenty-nine, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig. Ayan, pasensya na kayo sa aking boses na mamalat pa po. Ayan. Hilig po talaga natin mangoleksyon ng barya at isa tayong kolektor. Ayan po. Magandang gabi po sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber na nanonood dito sa aking munting channel po. Ayan. Magandang yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking munting channel. Ayan, anyayahan ko sana kayo at malaking tulong na po ang inyong gagawin. Tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po naman kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Mayroon naman tayong pag-usapang barya. Ayan. Ayan, year nineteen eighty-four ang ating pag-usapan. Makikita nyo po ang isang imahe ng isang lalaki. Nakaharap po sa kaliwang bahagi. Siya po ang ating dakilang bayani na si Marcelo H. Del Pilar in the year nineteen eighty-four in the Republika ng Pilipinas. Pagkatalikod po, makikita ho naman natin ang isang imahe ng ten centimos. And then isda. Ang scientific name po niyan ay Pandaka pygmaea. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po, Philippines po, Period Republic, nineteen forty-six up to date po. Type Standard Circulation Coins Years, nineteen eighty-three hanggang nineteen ninety-four. Value nito ten centimos po. Currency piso, nineteen sixty-seven up to date po. Composition po nito ay aluminum. Kaya, kaya mahirap po maselan. May bigat po itong one point five grams, may haba pong nineteen millimeter. May kapal po naman itong two point three millimeter. Hugis po bilog. Orientation nito ay middle alignment. Itinigil ang paggamit nito sa barya na ito noong January to nineteen ninety-eight. Number N two four six zero. Reference number K M two four zero. Ito pong year nineteen eighty-four, ito po ay twenty percent. Kung ilang piraso naman ang ginawa sa barya na ito, ito po ay two hundred thirty-five million nine hundred thousand piraso po. May price na po ito dun sa ating numista dot com. Ayan, binigyan na po ng presyo ng ating mga kolektor. Yung kanyang fine ay twelve pesos. Very fine twelve pesos. Extra fine ay fifteen. Dumako naman tayo sa kanyang presyo sa pandaigdigan. Doon sa ating e b dot com, nakakita ko tayo nagbebenta doon ng three point nine nine dollars. Mayroon sagad po doon na nagbebenta doon ng one dollar lamang. Sa Carousell P H naman po, ayan, ang seller po ay si Jonah. three pieces po na coins, year nineteen eighty-three, eighty-four, eighty-five, binebenta niya po ng one thousand pesos. Meron naman tayo doon nakita doon na nagbebenta nito ng one hundred eighty pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahagi sa kadna. So hanggang dito na lamang po Luzon, Visayas, Mindanao, kung sa kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless.